Ito si Manny Pacquiao noong 2022 elections. Sinasabing korap ang mga Marcos at ipakukulong itong si dating First Lady Imelda Marcos. Pakinggan po natin.
Siguraduhin ni Manny Pacquiao na kapag siya ang nanalong bagong pangulo ng bansa, maipapatupad ang anumang hatol kay dating First Lady Imelda Marcos. Ngunit agad din niyang nilinaw na hindi niya hahayaan na maihalo ang ina ng kanyang kalaban sa pagkapangulo sa mga ordinaryong preso.
Alam mo ilang taon na si Imelda, bigyan na lang natin ng ano siguro yan. Kumbaga, mga ganyang edad, ano na yan eh, yung baga, parang ano ba, parang precious na sa atin yan na may ganong tao na umabot kanyang edad. Eh, bigyan lang natin ng pabor dahil matanda na rin, napakatanda na tao. Eh, hindi siguro natin siya don't ihahalo mo doon sa mga kulungan, di lalo na siyang namatay. Separate lang siguro siya.
At ito naman ngayon si Manny Pacquiao, iba na ang kanyang tono at iba na rin ang kanyang sinasabi. Palibhasa'y kandidato ni Marcos Jr. sa pagkasenador.
Nung 2022 presidential elections, isa kayo dun sa naging hardest critic ni dating nung nooy candidate na si Ferdinand Marcos Jr. Gaano kahirap sa inyo para mag-consider na una, lumipat sa kanyang partido at ngayon ay tumakbo sa ilalim ng party niya?
Hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa corruption. Sabi ko kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, eh, ang konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process. And then, sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo. Imulat natin. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya. Sige. In reality lang ha, in reality lang. Ngayon, hindi kurap ang bansa natin, sadsad tayo. For how many decades, pabagsak ng pabagsak ang ekonomiya natin. Maraming mga Pilipino na walang trabaho.
Yan ang hinahanap ko. Yan ang gusto kong i-establish, yung legacy, na makagawa tayo ng legacy dito, hindi para magpayaman. At nakita ko ang programa ng Pangulo dito sa Bagong Pilipinas na magkaroon ng trabaho ang bawat Pilipino, umasinso ang pamumuhay ng bawat pamilya. Hindi ba dapat suportahan natin? Hindi pa maganda yan?
Nasaan na kaya ang prinsipyo nitong taong ito ngayon? Ganito ba ang ating iluluklok bilang senador ng ating bayan? Manalo man ito si Pacquiao ay hindi rin nakakasiguro itong si Marcos Jr. na makukuha niya ang kanyang panig. Sapagkat kung ano ang paniniwala ni Pacquiao, mula noon hanggang ngayon yun pa rin ang kanyang paniniwala na ang mga Marcoses ay mga korap at mga magnanakaw. Dapat ang prinsipyo ay pinaninindigan. Hindi yung kung hindi ka alyado ay masahol pa sa demonyo ang tingin. Hindi yan mababago ng simpleng pag-e-endorso lamang. Na kaya lamang ito ngayon ay bumaligtad sa kanyang paniniwala ay dahil siya ay kandidato ng administrasyon na ini-endorso nitong si Marcos Jr. Kung kaya dapat suriing mabuti kung sino itong mga kandidatong lumalapit sa atin o kung sino ang mga inilalapit sa atin. Kung tayo ay sumusuporta sa ating Pangulo, ay pag-aralan nating maigi kung sino ang mga taong ito at kung ano ang maitutulong nito sa sambayanang Pilipino.